In the WhatsApp, mga katanggol, may sabihin ako na naman. Kwento ko sa inyo. Ikukwento ko ay subscribe na itong lalabas. Yan, lumabas oh. Yan. Tanggol Tampi. TikTok, follow. YouTube, please lang ha. The, ano, subscribe. Pinutin bell para ay sa panonood ng mga YouTube ko. Pati Facebook, the friend, and the follow. Mga katanggol. Ha? The subscribe and the Facebook, eh, in the YouTube channel ko. The subscribe ha. The please lang, mga katanggol. Please lang, tanggol. Subscribe na. I love you, mua mua chup chup, mga katanggol. I love you, mua mua chup chup. Subscribe na in the YouTube channel. Bye-bye. Subscribe na YouTube channel.